Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Kapistahan sa lungsod ng Batac, bubuksan ngayong Biyernes. Ang kabuuang ulat, ihahatid sa atin ni Jude Pitpitan mula sa Laoag.
Mangrugi intono bigat ti selebrasyon ti maika-446 nga founding anniversary iti syudad ti Batac nga idi ket ili ti Batac. Daytoy ket kagiddan ti panagpiesta ti patronda a ni Immaculada Concepcion nga isu met ti nagan ti Simbahan Katolika iti nadakamat a syudad. Tapno maparagsak ti nasao nga piyesta, adda dagiti naisagana nga aktibidad iti kada aldaw ken rabii bayat ti month-long a selebrasyon. Malukatan iti nasao nga selebrasyon babaen iti maysa nga misa ita Immaculate Concepcion Parish. Kalpasanna ket mayuswat iti salo-salo sa merienda. Ket iti karabiananna ket mayuswat iti Christmas lighting ceremony. Adda pay iti mayuswat a civic parade ken iti search for Mr. and Miss Inter-High. Adda pay iti lights parade ken selebrasyon dagiti nagduduma nga sektor iti nadakamat a syudad. Manipud iti syudad ti Laoag, Jude Pitpitan para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jude Pitpitan mula sa Laoag. Dumako naman tayo sa Agoo, lungsod ng San Fernando at bayan ng Naguilian sa lalawigan ng La Union, ginawaran ng parangal sa 2023 National Local Legislative Awards. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Glenda Sarak.
Nabigbig ken napadayawan ti siudad ti San Fernando ken ti ili ti Naguilian, La Union kabayatan ti 2023 National Local Legislative Awards a naangay idiay Pasay City idi Disyembre 5. Nabigbig ti San Fernando City kas finalist iti Component Cities category. Bayat a ti Naguilian ket kas finalist iti First to Third Class Municipality category. Sipapanakkel ti Philippine Councilors League La Union Chapter iti pannakabigbig ti dua a local legislative body manipud iti probinsia. Maipalagip nga iti 2023 Regional Local Legislative Award ket nagkampiyon ti ili ti Naguilian iti municipality category. No sadino, daytoyen ti maikatlo nga agsasarno a tawen a nagun-od ti ili ti nadakamat a pammadayaw. Kanayonan iti daytoy, nabigbig met ti San Fernando kas regional champion iti Component Cities category iti Regional Local Legislative Award. Manipud RP Agoo, Glenda Bacungan Sarak para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Glenda Sarak mula sa Agoo. Dumako naman tayo sa rehiyon ng Kabisayaan. Direkta Ayuda Payout isasagawa ng LGU Borongan. Mahigit 6,000 bilang ng senior high school at college students ng lungsod tatanggap ng ayudang pinansyal. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Sok Aberia mula sa Borongan.
Sobra 6,000 nga ihap hin senior high ug college students han syudad han Borongan adton makakabenepisyo hin ayuda pinansyal ha pagdudumaraon nga Direkta Ayuda Payout han lokal nga pamunuan han syudad, ipinaagi hiton City Treasurer's Office, CTO, nga pagbubuhaton mismo ha mga eskwelahan han syudad sunod nga semana. An nasabi nga mga estudyante in makarawat hin 1,500 pesos nga ayuda pinansyal para han syahan nga semestre han school year 2023-2024. Samtang adton mga outbound students o senior high school and college students nga mga Boronganon nga naeskwela ha gawas han syudad in pwede makuha adton nasabi nga ayuda pinansyal ha CTO. Manunumduman nga gintikangan han lokal nga pamunuan han syudad adton paghahatag han nasabi nga ayuda pinansyal dida pa han school year 2022-2023, ha bisan City Ordinance 241, Series of 2022, an ordinance granting allowance to Boronganon senior high school and college students, gintatawag nga Direkta Ayuda Ordinance han syudad han Borongan. Tikang ha syudad han Borongan, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Sok Aberia mula sa Borongan. Pumunta naman tayo sa Sogod. Mahigit 1,000 estudyante sa Southern Leyte nakabenepisyo sa health caravan ng Philippine Red Cross. Ang kabuuang ulat ihahatid naman sa atin ni Jevic Epis.
Ang Philippine Red Cross Southern Leyte Chapter, katambayayong ang Department of Education Southern Leyte Division ug Maasin City Division, apil ang Provincial Health Office, nag-organisar og health caravan sa nagkalaing eskwelahan sa probinsya sa Southern Leyte. Tumong niini nga maghatag og libreng serbisyong medikal sa mga tinun-an ug mga residente nga walay access sa mga health facility, ilabi na niadtong nagpuyo sa lagyong lugar. Sa paghinabi sa Radyo Pilipinas kang Jonas Maco, PRC Southern Leyte Chapter Administrator, iyang gibutyag nga anaa sa kapin 1,300 ka indibidwal ang nakabenepisyo sa naasoy nga health caravan. Ang mga serbisyo nga gihatag sa PRC naglakip sa basic health screening, health lecture, health promotion, paghatag og mga bitamina, dental care ug paghatag usab og hot meals. Giasi usab ni Maco nga sa buwan sa Nobyembre karon nga tuig, unom na ka pampublikong tunghaan sa probinsya nga gilangkuban sa lungsod sa Pintuyan, Liloan ug Dakbayan sa Maasin ang ilang gibisita. Dugang pa ni Maco nga ang caravan gipondohan sa Australian Aid o PRC Health Services. Ang PRC sa laing bahin nipasalig nga ang nagkalaing serbisyo sa PRC padayong ipaduol sa komunidad sama sa pagpahigayon og health caravan. Gikan sa Sogod, Southern Leyte, Jevic Epis para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jevic Epis mula sa Sogod. Dumako naman tayo sa rehiyon ng Mindanao. Mahigit 5,000 magsasaka sa Bukidnon hindi na pagbabayarin sa kanilang mga inutang. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro.
Gilusad sa Department of Agrarian Reform sa Bukidnon ang Condonation Response Desk, Concord, aron ipatuman ang New Agrarian Emancipation Act o Republic Act 11953. Kining landmark nga balaod nagtumong sa pagdala og dagkong mga benepisyo sa kapin sa 5,000 ka agrarian reform beneficiaries sa probinsya. Ubos sa New Agrarian Emancipation Act, ang mga benepisyaryo sa reformang agraryo gihatagan og mas dakong otonomiya sa pagdumala sa ilang mga yuta o negosyo sa agrikultura. Ang balaod nagtumong sa pagsulbad sa makasaysayanong mga inhustisya nga giatubang sa mga mag-uuma, pagsiguro nga ang ilang mga katungod sa yuta mapanalipdan o tugutan sila nga makaapil sa sektor sa agrikultura. Ang pagtukod sa DAR ug CORD sa Bukidnon nagpakita sa pagsalig sa gobyerno sa pagsuporta sa mga benepisyaryo niini. Pinaagi niini nga inisyatiba, ang mga mag-uuma makapangayo og tabang, makapatin-aw sa mga pagduha-duha og makadawat og giya mahitungod sa ilang mga katungod. Gikan sa Cagayan de Oro City, Ryan Carbon para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro. Pumunta naman tayo sa Zamboanga, 12 miyembro ng Abu Sayyaf Group sumuko sa militar sa probinsya ng Basilan. Ang kabuuang ulat ihahatid sa atin ni Shirley Espino.
Ya man surrender el 12 mga miembro del Abu Sayyaf Group na tropa del militar na probinsya de Basilan recientemente. Ya presenta con el ya queda 12 bandido con Major General Ignatius Patrimonio, el commander del Joint Task Force Orion, na di ila headquarters sa Barangay Tabiawan, Ciudad de Isabela, Basilan ayer. Asegun na militar, este resulta del continuando pelea del gobierno contra terrorismo y siguiente el muerte de Sulu-based ASG bomb maker Mundi Sawadjaan na un encuentro del pasado semana. Dos del mga yan surrender na militar amo miembro del ASG bajo na liderato de Radzmil Janatul, mientras el 10 bajo con Puruji Indama, que ya muri del año 2021. Si General Patrimonio ya habla que ay aumenta siempre sila el fuerza del militar na Basilan, maskin ta queda hina el presencia del bandido grupo na mencionado probinsya. Desde aqui na Ciudad de Zamboanga, este si Shirley Espino para na Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Shirley Espino mula sa Zamboanga. Dumako naman tayo sa Iligan. Department of Education o DepEd Lanao del Norte nakiisa sa Nationwide Tree Planting Project ng Kagawaran. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Sharif Timhar Habib Majid.
Miduyog ang 300 kapin ka mga publikong tunghaan sa probinsya sa Lanao del Norte sa nationwide nga simultaneous tree planting project sa Department of Education o DepEd kagahapon, Disyembre 6, 2023. Gipangunahan kini sa DepEd Division sa Lanao del Norte sa pakigtambayayong sa Department of Environment and Natural Resources, Department of Agriculture ug uban pa. Ang maong proyekto magsilbi nga gasa sa nasangpit nga departamento aron masiguro ang lunhaw ug limpyo nga palibot alang sa kabataang Pilipino ug sa umaabot nga henerasyon. Kapin sa 2,000 ka liso sa lumad nga kahoy, mangrove o bakaw ug mga punuan sa prutas ang malampusong natanom sa mga personahe ug mga estudyante sa DepEd sa matag tunghaan sa nasangpit nga probinsya. Sa pakiginabi sa Radyo Pilipinas Iligan kay Jose Balazo Memorial Elementary School Head Marfe Rondes, niingon siya nga 20 ka mga estudyante ug 8 ka maestra ang giandam nga mananom og 20 ka punuan sa mahogany. Sa pakiginabi usab kay Linamon National High School Head Melchora Batingal, iyang giingon nga nananom sila og 10 ka mga golden tree gikan sa Department of Agriculture aron madugangan ang gidaghanon sa mga mao nga kahoy. Subay kini sa DepEd Memorandum Number 69, ang pagpatuman sa DepEd's 236,000 Trees, a Christmas Gift for the Children nga proyekto nga gipirmahan ni Vice Presidente ug DepEd Secretary Sara Duterte. Gisamutan kini sa kapin sa 47,000 ka mga publikong tunghaan sa lain-laing dapit sa nasod sa pagtanom og 236,000 ka mga kahoy. Inisyatiba kini nga nagtumong sa pagpasiugda sa pagpanalipod sa kinaiyahan ug itanom sa hunahuna sa mga kabatan-onang Pilipino nga responsibilidad sa kinaiyahan. Gikan sa Radyo Pilipinas Iligan, kini si Sharif Timhar alang sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Sharif Timhar Habib Majid mula sa Iligan. Dito na nagtatapos ang ating regional news.